It's pulot time! Today is May 7, Wednesday. Yan, halos araw-araw na umuulan every hapon, which is good kasi <laughs> napansin namin ang laki nung naging effect niya dun sa mga itlog ng mga manok namin. Okay. Tapos wala naman, kung napansin nyo, instead of tray, <laughs> may binili akong basket. Woven basket. Marami kasi dito niyan sa palengke sa amin eh. So, para aesthetic. Para sa video. <laughs> Okay. Wag lang sana siyang mahulog, ano? Baka magkabasag-basag. Okay. Mas mga malalaking sizes yung nakukuha namin ngayon. Like, ngayong araw, dun sa mga napulot na namin kanina, nasa more than 2 trays na yung medium. Tapos yung small namin, mahigit, ano lang, kulang-kulang tatlo. Oh, good news yun kasi usually, pag ganitong oras, nasa tatlo, apat na yung small trays namin. Tapos yung medium, parang alanganin sa dalawa. Konti lang dito. Wag lang sanang bumigay yung handle ng basket ko, no? <laughs> Nakakatakot. Okay.